Yung aso mga kaidol, naalala ninyo mga kaidol. Samahan tayo mga kaidol oh. <laughs> Ayun siya mga kaidol oh. Oh, takay. Kaway-kaway pa yung buntot niya. <laughs> Kumusta? Ano? Yun, huli. Yun, huli. Ha, ayos mga kaidol. Yes! Yes! <laughs> Yo, what's up mga kaidol? Magandang hapon po sa inyong lahat dyan mga kaidol ko. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi. Kung ano mang oras sa inyo dyan mga kaidol. Kung ano mang oras sa inyo na pinapanood niyo to mga kaidol. Bali, dito tayo sa spot mga kaidol. Binalikan natin yung nangawil tayo. Sana meron mga kaidol. Yung aso mga kaidol, naalala ninyo mga kaidol. Dito sa atin. Nandito siya. Sinamahan tayo mga kaidol oh. <laughs> Ayun siya mga kaidol oh. Oh, takay. Oh, takay. <laughs> Kumakaway-kaway pa yung buntot niya. <laughs> Kumusta? Ano? <laughs> Kausapin natin mga idol. Kahit hindi siya nagsasalita, kausapin lang natin. Ano, kumusta? Kumusta yung lakad mo? Malayo ba? Oh. Hinihinga siya mga kaidol. <laughs> Mama sa atin eh. Buti pa yung aso. Sinamahan tayo mga kaidol. <laughs> Aguroy. <laughs> Kita-kits na lang tayo doon mga kaidol ha. Doon sa spot. Maghahanap tayo ng pwesto. Oh. <laughs> Ayan, natawa ko sa aso mga kaidol. Oh, sinamahan tayo mga kaidol oh. Oh. Buti pa yung aso. Sinamahan tayo. Sana lahat may sumama sa ating buhay. <laughs> Aguroy. <laughs> Ayun, si tatay mga kaidol oh. <laughs> Imo nang baka tay?
Ah.
Sa kanya pala yung baka mga kaidol. Naga ko dato tay.
Hindi, kakuha ka.
Ay karon ba karon? Karon pa ko. Oo. <laughs>
Ay,
Nagpautog daw, <laughs> nagpautog. Ang bata, ingon nagbata, nagpautog daw. <laughs> Eh, di ba rin manungag? Agroy. <laughs> Yan mga idol, bali kita kasi naman tayo doon mga idol ha. Oh, yung idol natin oh. Oh. <laughs> Oh. <laughs> Tara, samahan niyo ako mga idol. Let's go.
So yun mga idol, bali nakarating na tayo dito sa spot mga idol. Bali dito tayo mamimingwit. Sana ay makadawi tayo mga idol, makahuli. Subok lang to mga idol. Subukan natin dito. Sana meron mga idol. Unang hagis mga idol. Bali nanghiram pala tayo ni Idol Tata mga idol. Ayun. Ito, dalawa yung ating pamingwit mga idol. Bali pinayagan tayo ni Idol Tata na hiramin tong pamingwit niya mga idol. Hagis na natin to mga idol. Sana meron. Ayan. Dito na natin ilagay. Ito namang isa. Oh, uy. Ah. Ayan. Uy. Ano ba naman ito? Okay na sana yun. Lang. Ah. Yung aso mga idol, natakot yata yun sa kuan. Yung baka ba? Paghila ni tatay, tumakbo. <laughs> Umuwi yun mga idol. Kasi may nakita siya eh. Malaking baka. <laughs> At least sinamahan tayo mga idol, no? Sinamahan tayo ni Tokoy, ni Brownie. Okay. Sana may mahuli tayong good size dito mga idol. Super ang liliit yung bulate natin mga idol. Ano, ganito lang kalaki mga idol. Yung bulate natin ba, ayan o. Kita nyo ba? Yan. Super ang liit. Mahirap humanap ng bulate dito. Dito sa aming area mga idol ba. Maliliit yung bulate. Maganda sana yung malalaki. May malalaki doon sa kuan, sa kabila, yung doon sa malayo yun mga idol. Doon sa dam. Super ang lalaki yun mga idol. Good size na bulate. <laughs> Ang ganda sana ipain yun mga idol. Para mabilis mapansin sa mga isda ba. Yung ganung kalalaking mga bulate. Mga idol, concentrate muna ako mga idol ha dito. Yan, ginagalaw naman mga idol oh. Ayun oh. Kita nyo ba mga idol? Sana malaki yan. May kukok mga idol. Ah, kukok.
Mga ka-idol, may kukok. Langgam na malaki, yung itim ba? Yung itim na langgam. Yun, yung isa mga ka-idol, ginalaw na mga ka-idol. Huli. Yun! Oh, pudyo. Iyay! Yung isa mga ka-idol. Iyay, nahulog yung ating. <laughs> Sis! Yung ating pamain. <laughs> Ginalaw sana yung isa mga idol. Buyo mga idol. Oh. Kasi lang maliit. Di, pang-ulam natin to mga idol. Ayun oh, okay na to mga idol eh. Mahirap kayang makahuli dito sa maliit na sapa mga idol. Okay na ito. Dalhin ko to mga idol. Puyo, kumbaga tawagin sa amin mga idol. Ayos mga idol. Yes, yes, munti ka pa makawala. Pasok na to. Ah. Eh, nako. Puyo, nakahuli tayo ng puyo mga idol. Mahirap kaya hulihin mga idol. Hulog pa yung pamain mga idol. Yes. Puyo. Puyo na dawi natin mga idol. Grabe. Nasabit mga idol. Mahirap dito yung pwesto mga idol. Daming kahoy. Huli. Yun. Huli mga idol. Ayos. Sundan din. Okay na ito mga idol. Yeah. Sumasabit. Sumabit yung kwan. Ayan mga idol. Okay na ito mga idol eh. Dalhin ko na lang to. Kay para may ulam ako mamaya mga idol ba. Okay na to mga idol. Native to mga idol. Native. Hindi to lalaki. Native to. Mga idol ah. Pagpasensyahan na yung huli natin mga idol ah. Kay mamaya pang ulam ko mamaya ba. Yan, hagis ulit tayo. Pag nakakuha tayo ng good size mga idol, pakawalan natin to. Pag nakakuha tayo ng good size, di ba? Mga idol, pag nakahuli tayo ng good size, pakawalan natin yan. Pag wala tayong huli good size, ay di natin pakawalan mga idol. Kay ulam na to.
A few moments later.
So yun mga idol, bali nandito tayo mga idol. Dito tayo, sa pwesto. Sana ay makadawi, madagdagan yung huli natin. Pero not good size yun mga idol. Pero okay na yun mga idol. Ay. Ulam na yun. Lah, laki ng kisaw doon mga idol. Hagisan ko kaya. Hagisan natin doon mga idol. Baka sakaling makadawi.
Doon, mababa lang yung doon eh. Doon sa kilid mga idol ba. Minsan doon mga idol. Lagyan ko muna to ng bagong pamain mga idol. Lah, ayun o. Sus, kinakain talaga yung kuwan mga idol. Yung tangkong ba. Kinakain nila. Oh. Tangkong siguro yung tangkong mga idol ba. Tangkong. Tangkong ba yung Tagalog sa yung ganyan mga idol, nakita niyo yan? Yung ganyan, yung dahon ba? Yung pinakita ko ninyo, yung nangangawil tayo mga idol. Tangkong yun, dito sa amin tawag. Kinakain yung dahon. Dahon ng tangkong sa tilapia. Dah, yun. Sana madawin natin mga idol. Lalaki yun mga idol, oh. Nagpakita doon, oh. Doon banda. Bila. Lagyan natin pamain. Tapos hagisan natin mga idol. Sana yung makadawi. Diyan banda yun eh. Yun oh, yun oh. Sus. Rinig nyo yun yung kisaw ba? Kumaganyan yung tubig. Doon siya. Sa may tangkong. Ganito talaga mga idol. Ganito talaga magpipishing, mamimingwit tayo sa maliit na sapa. Ganito talaga mga idol, pag namimingwit tayo mga idol, eh, tiyagaan lang, maghintay lang tayo. Maghintay tayo na dumating siya mga idol. <laughs> Dumating yung isda mga idol ba? Sa ating buhay. Ah, guroy. <laughs> Sana kumagat mga ka-idol. Ayun na, ginalaw na mga ka-idol. Sana malaki to. Huli to. Sana malaki. Sisid mo na. Sus. Ayun na. Pinilik na mga ka-idol. Sana mahuli natin to mga idol. Sige, sisid mo. Takbo mo. Lunukin mo na. Sige. Wala pa yan. Sige. Sige. Sus! Binitawan mga ka-idol. Buti pa doon sa kabila mga ka-idol, nakadawi tayo. Samantala dito, wala. Ginagalaw-galaw lang talaga mga idol. Ay sisid. Ayaw isisi, ayaw itakbo ba. Ayan o, kita niyo yan. Yung palutang natin, yung isa. Kita pa niyo mga idol yung kuha natin sa ating camp. Kasi yung alapaap mga idol, yung panganod mga idol ba, ay kumikilimlim. Maitim na mga idol. Parang uulan.
Ayun o, ginagalaw mga idol oh. Oh, sana isisid yan. Tignan ko muna mga idol ha. Pag mali, kuha ba? Malinaw ba yung kuha ng cam natin? Ay, eh. Madilim mga idol yung kuha ng cam natin. Kasi yung alapaap, yung ulap kasi maitim na mga idol. Kaya pagpasensyaan nyo na to mga idol ha. Bali, upload ko lang to mga idol eh. Upload ko lang to mga idol. At least ma-update ko kayo mga idol. <laughs> Na wala tayong huli. Ay, meron pala dalawa. <laughs> Doon sa kabila. Ay, okay na yan. Ulam na yun. Tapos tinakbo mga idol oh. Tinakbo. Sige, sisid mo. Sus. Ayaw talaga sisid. Sa madagdagan pa. Yun, huli. Yun, huli. Ha! Ayos mga idol. Yes! Yes! <laughs> Not good size. Pero okay na mga idol. Good size na to mga idol. Oh. Tatlong daliri. Oh. Ah, pero hindi siya gaano kalaki mga idol. Ayos, nadagdagan din yung nating dalawa mga idol. Yung dalawang huli natin doon sa kabila mga idol. Ayos mga idol. Oh, di ba? Tiyagaan lang to mga idol. Tiyagaan lang to. Tiyagaan. Tiyagaan lang talaga mamingwit mga idol. Ah! <laughs> Ayun mga idol, oh. Oh, meron na tayo pang ulam mamaya mga idol. Ila. Meron na tayo pang ulam mamaya. Ayos to. Lagay ko na to sa lalagyan mga idol. Oh, thank you. Nadagdagan yung dalawa natin nakuha ng maliit. Kaya pagpasensyaan nyo na yung kuha natin kanina maliit mga kaidol ha. Doon sa kabila. Sa wakas nakadali din. Maghintay lang tayo mga kaidol. Tiyagaan lang talaga mga kaidol. At darating sa ating buhay siya. Aguroy! <laughs> Lah, grabe ang lakas ng kisaw yun. Oh. Malaki yun mga kaidol. Doon narinig nyo. Yung bumanyan ba? Nasa tangkungan. Hagis ulit natin ito be. Sana ay madagdagan pa. Doon natin ulit hagis mga kaidol. Sa ulitin ko mga kaidol. Pagpasensyahin nyo na yung kuha sa ating cam. Madilim. Ito, itong kulay blue. Kanina pa to eh. Ayaw talaga lunukin. Ayun. Tinakbo na naman mga idol. Yung isa to. Yung nakahuli. Ginaganyan-ganyan na naman. Sana ay good size yan. Ayos mga kaidol. Sana madagdagan pa. Natin hagis ulit.
Yan, sinalubong oh. Sinalubong. Siguro ang dami dyan, maliliit. Paghagis natin mga idol, sinalubong. Ginalaw. Ano, tinakbo. Lagi. Huli. Yun! Ayos! Oh, super ang liit na naman to. Yun, laglag pa. So, sabi ko na nga eh. Super ang liliit mga kaidol. Yun oh. Pero okay to mga idol. Dalhin natin to kasi uulamin ko to. Hindi naman to masasayang, di ba mga kaidol? Hindi to masasayang. Ulam na to mga kaidol. Ay, oh, bihira lang tayo makahuli ng good size dito mga kaidol. Ha? Pagpasensyahan nyo na mga kaidol ha. Bahala kayo dyan ay. Bahala kayo dyan kung anong i-comment <laughs> niyo dyan sa comment section natin mga kaidol ay. At least nakahuli ako mga kaidol. May ulam ako. Okay na to. Okay na yan ay. Dagdag ulam. Apat na, apat. Sabi ko na nga eh, maliliit eh. Sinalubong ka agad paghagis natin. Yan. Ah, bahala maliliit kay ulam naman yun. May laman naman yun mga kaidol. Di naman natin itatapon yun mga kaidol. Kakainin natin yun. Eh, bali hindi lang ako mag-on cam mga kaidol ha. Dahil wala tayong ilaw. Saka wala tayong ilaw doon. Meron tayong ilaw doon mga kaidol. Kaso lang mahina siya ba? Saka yung flashlight ng ating kuan mga kaidol, yung ating cellphone, CP natin, eh sira yung flashlight ng ating cellphone. Kaya pag nag-video ako, nag-on cam tayo doon sa ating kain, eh wala na. Hindi makikita yun, ginagalaw na mga kaidol. Hindi mo makikita mga kaidol kasi super ang dilim. Bakit ko nasabi yun mga kaidol sa inyo na super ang dilim? Sinubukan ko na mga kaidol. Nag-on cam ako ba? Tapos binuksan ko yung ilaw. Pag ganyan, super ang labo mga idol. Super ang dilim, dilim. Mga kaidol, yung huli natin, pagpasensyahan nyo na mga kaidol ha. May ulam na ako mamaya. Preprituhin ko to mga kaidol. Ayan o. Apat lang mga kaidol.
Maganda pa naman yung tilapia dito mga ka-idol, oh. Magandang klase na tilapia dito ba. Yun, ginalaw mga ka-idol. Sana mahuli natin. Wala na talaga to. Yun mga ka-idol, pagpasensyahan nyo na yung ating huli mga ka-idol ha. Itong content na ito, pagpasensyahan nyo na. Eh, ito lang binigay sa atin na biyaya mga idol eh. Na ito lang binigay sa atin ng Poong Maykapal, at least binigyan tayo mga idol. <gasps> Oh, di ba? <coughs> May pangulam na tayo. Maraming salamat sa inyo mga idol ha, sa panonood nyo, pagsubaybay nyo, pagsuporta nyo itong munting channel na ito. Maraming marami pong salamat. Kaya ulitin ko mga ka-idol, pagpasensyahan nyo na yung ating pamimingwit. <laughs> Woo! Binigyan tayo ng biyaya sa Poong Maykapal at sa mahiwagang tubig. May biyaya tayo mga ka-idol. <sighs> Ulam na to. Kaya maraming maraming salamat sa inyo talaga mga ka-idol. Shoutout po sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, silent viewers, mga OFW nakasubaybay nitong channel na ito. Maraming maraming pong salamat. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Shoutout po Ma'am Mariposang Asol. Yun, shoutout po Ma'am Ronel from Atlanta, Georgia. Yun, shoutout po. Walter Tupage, Julio Santos, Cecilia Santos, Nanay Ruby Channel, Sator Pipi, yun, shoutout po, shoutout po. Yan mga idol, kita-kits na lang tayo mga idol sa susunod nating pagkukontent mga idol ha. Pagpensyahan nyo na mga idol itong ating nadawi. Uwi na ako kasi gabi na mga idol. Maglalakad pa tayo. Padilim na mga idol ba? Okay lang pag meron tayong mga idol, yung motor mga idol ba? Eh, okay lang magabihan tayo. Eh, wala tayong motor mga idol. Maglalakad pa ako. So yun mga idol. Kita-kits na lang tayo sa susunod nating pagbablog mga idol. Yun, bye-bye.